Uh, chimenea niya, oh. Ang kanyang dragon fruit, oh. Yung pinaka-head niya.
Pinakabako. Galing ano yun, inaano?
Ito pa.
Tinitrim din ang pinuputol-putol.
Hmm. three hundred.
Ah.
Yung po kanya, yun po yung kanyang uh, kanyang bodega.
Farm implement.
Nandiyan po yung kanyang organic fertilizer, chemical fertilizer, pa mga farm, yung po mga ginagamit niya.
Oo, pero nakaano, ano.
Ito po, are po, may kamuning ho din eh.
May kamuning. Kasama ni Kapanalig.
Ayun o, may kamuning. two thousand eleven.
<laughs>
Yung tinanim.
Kasama siya ni, Kap ni Kapanalig.
Oh, no, laki ng bayabas. Oh. Kita niyo yung bayabas. Oh. Ayun po, oh, ang buwan ng bayabas. Ayun, saging niya uli, oh. La, ang haba po ng buhay. Ito po, uh, ano nga, ano nga yan?
Yan siya. Date sabi.
Dates. Oh, ayan oh, Laguna dates niya.
Ayan na din. Ito champagne plant, oh.
Ah, champagne plant nga, oh, yan, di mamaya.
Ayan, champagne plant. Tapos tingnan naman yung ano.
Hindi.
Oo.
Ito po ay yung mali, masarap na ito, matamis po yan, bayabas Tagalog.
Ayan, oh. Si Jung Gua, Gua, Guadaba.
Ah. So, ito po, oh, makikita niyo yung kabuuan ng kanyang uh, bar. So,
Ito, lumang tapayan. Oh, ayan. Ang tawag dito?
yan po, oh.
Tapayan.
Tapayan, yan po. Oh.
Mahal ang halaman.
Yan po, mga tapayan. Oh. Oh, ito po, oh, kanyang magaling po din siya magawa ng, ng mga
Anong tawag dito sa inyong ito?
orchids.
Waterfalls yan.
Kaya po, yan, oh.
Ah, waterfalls.
Oh, galing po.
I-prepare ko pa lang ito para lagyan ko pa ng motor yan.
Hmm, yan. Meron po, lalagyan niya.
Ayan.
Magaling po siyang gumawa sa mga ganan. Baka gusto niyong magpaano, <laughs> makapagpakontrata dyan.
<laughs>
Hmm. Yan po, profession sili. Uh, yan po, oh, tingnan niyo. Ito po, longgan uli, oh. Ah, ano nga ba yung isa mong puno rito maganda? Yung, ah, meron po dito lychees.
Ah, lychee. Ah.
Ayan, ito po, lychees. So, lychees.
Hindi naman sa Ah, mataas pala ng puno ng lychee.
Ayan, ang yung longgan.
Mataas ang puno.
Ayan lang yan.
Ayun ang longgan.
Bumubunga na yan.
Uh, ito, at, ano ito? Di ba mabolo are?
Mabol.
Mabolo ano? Ayan, yan po yung mabolo, yun yung kamagong. Yan ay bibihira na po yung punong yan, yung kamagong na yan. Matibay yung puluhan.
Silipin mo, sabihin mo, ang makaba, ang ano, ang kanyang ano, comfort room, maganda.
Oh, at makikita nyo po rito ang unique na comfort room.
Silipin mo. Comfort.
Yan po, oh. Ayan, ano. Eh. Hmm. Ayan po. Yan. Dito tayo po sa yan.
Tingnan mo yung kanyang ano, yung saging kaganda. Kahaba.
Ito po, oh. Rambutan. Ito po, cherry.
Cherry. Ayun palang puno ng cherry.
Oh, ayan po.
Mataas.
Oh, ito po, ah, Chico.
Yan ang puno.
two thousand ten yan. Ito po, oh. Ano nyo ma hindi nyo makikita yung saging na rin.
Kanyang saging.
Mauumay ang chunggo. Ayan po siya, oh. Ayan po siya kahaba.
Ang kaganda. Ang lalaki.
Anong variety nito? Kaya? Hab ha?
Bungulan. Bungulan.
Bunga.
Bungulan yun. Bungulan ng kanyang variety.
Sobrang laki niya, no?
Um, ay, kung hindi na kinaya, buti hindi na eh, ano ng bagyo.
Haba, oh. Hmm.
Kaya may tukod na.
Kinukudan ko. Kinukudan ko nga ng mga
Tinukod.
Ah.
bagyo.
Oo.
Kasi sobrang sobrang laki.
Kita, kita nyo po yung kanyang ano ngayon, oh, yung, yung gate na yan, ah, oh.
Malakas ang hangin. Oh, kaganda.
Para kayong papasok sa isang kuweba.
Oo. Ano? <laughs> Hindi, ah, maganda iyan.
<laughs> Oh, ito nyo yan, oh, kabuuan niya.
Parang ano.
Oh.
Ay, ah.
Nasa kabila na kayong Remy.
Dito na yun, oh, yung Korean ginseng, yun.
Ah, ayan, eh, yung ganyan eh, ano, nawala ng dahon.
Yeah, Korean ginseng.
Hindi may gayon ka daw.
Oh, buhay naman, buhay yun.
Tingnan niyo ba yung ano, baboy?
Hmm, ito po ko sa, uh, tayo sa kanyang babuyang walang amoy. Ayan. Ayan po. Oh.
Hmm. Ang dami ng baboy.
Yan po. Yan po yung sinasabing babuyang walang amoy.
Ayan, ang galing.
Ayan po. Oh.
Oh.
Hmm. Ito niyo po yung kanyang resources. Yan po yung tubig niya. May overflow po yan. Yan po yung ipa. Yung ipang kada ilang buwan mo pinapalitan to? Five months, palit po na siya pa, yun yung ginagamit ko sa ano, sa kanyang petsaya. Ayan.
Ang galing anak ko. Ito na rin sa kalagyan ng
Hmm.
kalalaki ng baboy.
Ayan po, oh.
Kadami. Ako ano na, kadami.
Tingnan yung mga
Oh.
Ayan, ang malalaki.
Uh, bagong ano, ilang buwan na yan?
two months.
Yan, two months po yan.
Katataba.
Mula pagka
Two months po yan, ha?
Katataba.
Uh, ang lahi nila,
large white.
oh, large white. Yun po yung kanyang lahi, large white. Kaya pala nga haba, oh.
Ayan po, malalaki.
Ito, oh. A I, A I mo na ito.
May sarili kong ano.
A I.
Hindi, papabulog.
Ah, pabulog po siya. Ibig ko sabihin, hindi po siya artificial insemination. Bulugan. Pinakakastahan ho yun. Ayan po kanyang natural niya. Natural ho siya, method. Ayan, baka tayo ma...
Sabi.
Uh,
Balik kita. Baka yung ano, iba-ibang buwan.
ano po. Are, isang buwan na are.
Isang buwan. Yung bagong
Iba-ibang
Are, uh,
walay lang.
buwan.
mawalay.
Magkakabag, kakaiba.
Ah, are po, ang kamyas niya, may bunga pa. Hindi na.
Bago.
Doon tayo sa mga bibi.
Saka dalanghi, ano dalanghi? Kalamansi. Kabunga ng kalamansi.
Hindi, hindi kalamansi yan.
Di ba yung kalamansi?
Yung isa. Meron po siya dito, bibihan. Ah, papasukin na po natin.
Hindi, ano, ikat. Pero
Oh.
Tuloy mapatuka ang aking mga bibi.
ayan.
Ano, papasok po tayo sa kanyang kalamansian, bibihan.
Tingnan natin ang
Oh, uh, Japanese bamboo ito, ano?
Buda ba?
Ah, Buddha. Ito pala yung Buddha bamboo yan po. Buddha bamboo.
Dito na tayo sa
Dito po kami ngayon sa kanyang kalamansian.
Kalamansian. Hayupan.
Ang kanyang, ay, ayan po yung, yun, tingin yung papaya. Lalaki. Ayan po, oh. Ang kalamansian niya, oh. Ano na yung isang aray? Hindi rin kalamansi, ah. Lansones, dalang ita. Yung isa, oo. Oh,
Ah, dalandan.
Dalandan yun, dalandan pala yun. Ayan po yung bibihan. Ang mga bibi, eh. Ayan, oh.
Mga busog ang manok eh.
Yan. Yan po, kalamansian niya po rin yan. Kalamansi. Yun po, sagingan niya. Ayun, saba.
Saba.
Yung sabahan niya.
Bagong tanim pa lang.
Ayan. Ito po, ah, ano nga bang ano ito? Ah, pabo, peacock.
Pabo.
Si Kapitan, ang dami niya. Papaya.
Ano yun? Babae na.
Babae sila.
Ayan, ang baby niya, oh. Yan po, langka.
May maliit na baboy.
Meron po rin, may native dito.
Yung native yun. Ay, yung maliit.
Native po yun, isa baboy na yun. Ano pare. Parang may sugat yung baboy mong yan.
Parang may galis-galis. Kailangan, kailangan ano yun.
Wala mo ng ano?
Purgahin.
Ng ano? Ng dahon. Yung, oo, ng kakawate.
Kakawate.
Madre de Agua. Ano ba Madre de Agua? Kakawate, isa no? Ano ba kakawate? Yung kalamansi eh, mamanukan niya.
Ang labas ng mga manok.
Tagalog. Ito po yung kanya, kanya, mga Tagalog. Ayan po, yan, isa po yan.